Hello mga mare, another day, another mini vlog.
Oh, why are you crying?
Magandang hapon po.
Ngayon nga mga mare ay ang recollection nitong si Kuya dahil lahat ng graduating na grade six ay laging merong recollection or retreat sa school nila. After lunch nga mga mare ang schedule ng meet-ups ng magkakaklase sa school. At ito ngang si Kuya ay super excited at gustong gusto na na makipag-hangout at matulog kasama ang mga kaklase niya. Ngayon nga mga mare ay second time pa lamang na itong si Kuya ay matutulog na hindi kami kasama. Ang unang beses kasi na hindi siya natulog kasama namin ay noong nag-Boy Scout siya. At noon nga ay hindi daw siya nakatulog at kami din bilang magulang ay alalang-alala. Pero ngayon mga mare ay iba yung aura ni Kuya at mas excited siya kahit alam niya na hindi siya matutulog na kasama namin. So pagdating nga namin ng school mga mare ay marami na rin siyang kaklase na nandoon. Sinigurado nga namin mga mare na makaaga din kami ng alis kasi sa mga nakaraan, sa mga activities ay lagi kaming late. At para kako itong si Kuya ay maging prepared at para din mas maging handa siya sa kanyang pupuntahan ay talagang sinigurado namin na maaga kaming pumunta. twelve thirty nga mga mare kami dumating sa school pero one p m pa talaga yung kanilang schedule na alis. So eto nga mga mare ang pinaglagyan ni Kuya ng kanyang mga gamit ay itong aking maleta. Dito ko na nga mga mare pinalagay sa maleta para madali lang niyang kunin ang mga gamit niya. Isang buklat lang, madali niyang mahanap kung anong kailangan niya. At dahil nga mga mare hindi ko nakita kung ano ba yung final na mga gamit na pinaglalagay niya, eh eto't binuksan ko muna dito sa school habang matagal pa at nag-aantay pa kami ng mga kasama niya. At habang nag-iintay-intay pa nga mga mare ay eto at nag-video-video pa ako kasi ganun talaga ako mga mare kapag meron kaming gamit na dala-dala na paninda at may pagkakataon ay talagang binivideohan ko. Huy! At nang makumpleto na nga sila mga mare ay nag-picture taking muna sila kasama itong si Teacher Baby at ilang mga teachers. Makikita mo na ang mga batang ito ay talagang super excited at napakadadami ng mga dala. Daw mo namang dalawa o tatlong araw sila doon. Ay one night lang sila mga mare na doon matutulog at kinabukasan din ng alauna ay pupuntahan na namin sila doon.
At nang makumpleto na nga sila mga mare ay ayan at excited ang mga bata, kanya-kanya punta sa kanilang sasakyan.
Si Kuya nga mga mare ay hindi sa amin sumakay at doon sumakay kasama yung kanyang mga best friend.
Maging yung mga kaklase niyang iba mga mare ay nagsama-sama din sa isang sasakyan. Kung tutuusin nga mga mare, dahil sama-sama naman sila ay pwede namang ilang sasakyan lamang ang maghatid sa kanila at hindi na kami sumama. At dahil nga mga mare, kaming mga magulang ay hindi mapakali na hindi sila ihatid kung saan mismo gaganapin yung kanilang recollection ay, ay eto at nagsisama pa rin kaming lahat.
Malapit nga lang mga mare yung aming napili
sa paggaganapan ng kanilang recollection. Kami naman kasing mga magulang ang pinapili ni Teacher Baby kung saan namin mas gusto na ganapin ang kanilang retreat.
Eto nga yung Rancho Bernardo na kung saan yung grade six last year ay dito din nag-recollection.
At dahil eto nga mga mare ay tahimik, napakaganda at malayo sa kabihasnan. Ito yung perfect para sila ay makapag-internalize ng maayos, makapag-focus sa mga activities. Dahil nga mga mare ito ay nasa may tuktok ng bundok.
Habang papunta nga kami mga mare ay medyo nakakatakot din dahil nga sunod-sunod kami. Kinailangan namin tumigil doon sa medyo nakahang na lugar. Ako nga mga mare ay medyo kinakabahan din dahil nga medyo nakakatakot din yung daan. At nang marating namin mga mare itong Rancho Bernardo ay makikita mo na napakaganda niya.
Para kang nasa bahay bakasyonan.
Simple lang yung resort mga mare, merong infinity pool, pero ang kinagandahan ay overlooking siya dahil nga siya ay nasa taas ng bundok. Ang ganda din nga talaga dito mga mare kasi meron siyang malaking dining at saka living area na kung saan nila gaganapin ang kanilang mga activities.
Yung vibe nga nitong bahay mga mare ay para kang nasa isang ranch.
Hindi nga mapakali ang mga bata at talaga namang inikot na ang buong lugar at mukhang gustong-gusto na agad maligo. Pero hindi pa talaga sila mga mare pwedeng maligo kasi ang usapan namin, sabi sa amin ng mga teachers, ay kami ang magdadala ng kanilang panligo at dadalhin namin yon kinabukasan. Kaya mga mare, ang ginawa namin ay eto at nag-ikot-ikot at video-video lang dito sa paligid kasi ang ganda at ang lakas talaga ng hangin. Kahit na mainit yung panahon, napakatindi ng sikat ng araw ay talagang maganda, ay hindi mo mararamdaman yung init.
At habang hindi pa nga mga mare nagsisimula ay etong mga bata ay sinilip na yung kanilang magiging kwarto.
At ang maganda din mga mare, alam mo ba kahit malayo ito at nasa bundok ay malakas din ang signal.
Kaya kung gusto mo na nakaka-relax habang nagtatrabaho, nako, ito yung perfect na site.
Pagkatapos nga nito mga mare, ay kami umuwi na kasi baka kami makakaabala na at mag-uumpisa na ang kanilang recollection.
Kinabukasan nga ay eto at papunta na kami doon sa Rancho Bernardo at dala-dala ko na itong ipinagawa ko kay ate na bouquet of sweets. Dapat nga mga mare ay bulaklak lamang pero naisip ko kasi hindi naman siya mahilig so nilagyan ko lang ng isang rose tapos sinamahan ko na ng mga chocolate at mga ibang candies. Eto nga mga mare na pagpunta namin at may ganito naman ibibigay kami na bulaklak ay parang pa-surprise sa mga bata at ang usapan namin ni teacher ay hindi kami agad aakyat hanggat wala siyang chat. At pagkatapos ma-receive ang go signal ni teacher ay eto at umakyat na kami at aming nasalubong nga itong si Sia na maluha-luha.
Hi! Oh, why are you crying?
Magandang hapon po. Parents,
Nakaka-touch nga mga mare yung ganito na makita ang anak mo na nakapag-reflect, nakapag-isip-isip, nakapagmuni-muni, at na-renew niya yung faith niya kay Lord. At alam mo, nung nakita kami ni daddy niya, ay talagang makikita mo yung love niya at pagka-miss niya sa amin. Kaya mga mare, hindi talaga din namin maiwasan na hindi maiyak at matouch sa ganitong moment. At hindi lang kami mga mare, maging yung ibang mga kaklase nga din niya mga mare ay kanya-kanyang iyakan at yapo sa kanilang mga mommy at daddy. At yun naman nga mga mare ang purpose ng kanilang recollection para hindi na siya isang regular school activity, kundi para din time siya para sila makapag-reflect at magdasal. Parang pahinga na rin mula sa stress nila sa school. Natututo silang makinig, mag-share at mas maintindihan yung sarili nila, pati na rin yung relasyon nila sa Diyos at sa ibang tao. Maganda talaga itong mga mare bago sila graduate at pumasok ng high school ay may chance silang mag-reset at maghanda emotionally at spiritually. Sa totoo lang mga mare, nakakatuwa kasi after ng recollection, parang mas kalmado at mas mature na siyang kausap at napakabait. At dito na nga mga mare, sa pinakang final activity nila ay meron na kaming participation ng mga magulang. Nag-share nga kami mga mare isa-isa ng characteristic at attitude ng aming mga anak. Part din nga mga mare ng kanilang activity ay yung lumapit sila sa amin isa-isa para yumapos, yumakap at kumalong. Yun naman talaga mga mare ang isa sa pinagmamalaki ko na ugali nitong si Zian. Malambing kasi siya at lagi talaga siyang humahalik, yumayapos at kumakalong sa akin. Kahit malaki na nga siya ay hindi siya nahihiya. Kaya dapat talaga mga mare, habang maliliit pa ang mga anak natin ay sinasanay natin sila na laging yumayapos, nagsasabi ng I love you, yumayakap, kumikiss, para kahit malaki na sila ay hindi sila mahihiya na gawin iyon sa atin. Pagkatapos nga mga mare ay etong principal ay nagbigay na ng mensahe para sa mga magulang at maging sa mga bata. At maging itong kanilang advisor ay nagbigay din ng mensahe para sa kanyang advisory class. Binigyan din ng pagkakataon na makapagsalita yung ilang mga kaklase ni Zia na gusto magbahagi ng kanilang karanasan. Nakakatuwa nga itong mga batang ito at talaga namang mangiyak-ngiyak pa at talagang
Inisa-isa yung mga kaibigan nila na gusto nilang pasalamatan. At makikita mo na grabe yung bond na nabuo sa samahan nila.
Pagkatapos nga ng kanilang final na activity ay eto at nag-picture taking muna ang mga bata, dala-dala ang mga bulaklak na bigay sa kanila.
Ang bilis nga ng panahon mga mare kasi parang kailan lang na sila ay pumasok dito ay napakaliliit pa. At ngayon nga ay mga dalagita at binatilyo na.
Pagkatapos nga ng picture taking ay itong mga bata ay excited na dahil ang kasunod ay liguan na. Pero bago nga mga mare nagliguan ay eto at nagsalo-salo muna kami dito sa aming mga dala-dala na kanya-kanyang pagkain.
At ang mga bata naman pagkatapos sa pagkatapos kumain ay sumugbo na agad dito sa swimming pool. Maging itong ang si Kyrie at itong si Miranda na kapatid ng kaklase ni Zian ay eto at magka-jamming din sa pagligo. Sayang-saya naman mga mare ang mga bata at talagang kulitan ng kulitan dito sa tubig. Makikita mo talaga na walang hanggan ang tuwa ng magkakaklase at yun naman yung maganda mga mare na nasulit nila itong kanilang recollection. Kung kahapon ay seryoso, nagmuni-muni, nag-isip-isip, nag-renew ng kanilang pananampalataya, ngayon naman ay puro kasiyahan na.
At syempre mga mare, ang mga mommies ay hindi rin nagpahuli at eto at nag-picture taking din at nag-video-video ng kaunti.
Nakakatuwa nga kasi hindi lang magandang samahan ng mga bata ang nabuo,
pati samahan ng mga mommy, daddy, lola, yaya For sure mamimiss namin ang napakaraming activity na aming dinaluhan.
ay nabuo.
Maraming kwentuhan, tawanan, kainan
sa buong seven o eight years namin dito sa school. So yun lang muna mga mare, paki-like and share naman ng video. Bye!
Kaway-kaway po. Okay po, thank you.
Jump ka! Hindi ba ka jump? Malalim, sir. Malalim ba? Hindi pala.
Kaninong laway?